Good morning guys at mga ka-sexy. Tayo po ay magluto ng mixed veggies in a butter na may halong hot dogs. So ayan po yung ulam ko ngayong breakfast. So yung procedure po, una ay tutunawin po natin yung butter sa mainit na kawali. Ayan po guys. Tinutunaw po natin. And then kapag tunaw na po yung butter, yan, ilagay na po natin yung sibuyas. Kahit ano pong klaseng ng sibuyas po yung gamitin nyo, okay lang po guys. Nasa sa inyo po yun. So ito nga po guys, wait po natin na maluto yung sibuyas natin. Ayan, gisa-gisahin po natin ng maigi sa butter. And then ilagay na po natin yung mixed veggies. So ayan, igisa po natin yung mixed veggies na ngayon sa butter at sibuyas. So ayan guys, halu-haluin po natin para po ma-absorb po ng mixed veggies yung butter at saka yung lasa ng sibuyas. And then lagyan po natin ng Magic Sarap. Ayan guys. At pagkatapos, lagyan po natin ng ground black pepper, pandagdag po sa lasa. Ayan, tapos halu-haluin po natin yan. And then ilagay na po natin yung hiniwang hot dogs na maliliit. So ayan, gisahin na po natin, halu-haluin po natin ng maigi yan. At wait po natin na maluto na po lahat. Lalo na po yung vegetable at yung hotdog. So ayan, continuous lang po guys yung paggisa po sa mga ingredients. Ayan. Tapos kapag nakita na po natin na luto na po lahat, and then okay na po. Ayan, ready to serve and eat. Let's go guys. Let's eat breakfast and enjoy. Ayan, meron pa po pala ako guys na nilagang egg. Thank you for watching.